Nagtataka ka rin ba, no? Bakit ba kahit anong pakain mo ng mamahaling feed sa manok mo, parang hindi siya lumalaki or mabagal siyang lumaki? Naku po, maraming beses po nangyari sa akin yan.
Pero ito po ay dahil mataas ang F C R. Pero ano nga ba ang F C R or Feed Conversion Ratio? Panoorin sa link na nasa comment section kung ano ang F C R. Narito naman ang tips kung paano pababain ang F C R dahil kapag mas mababa ang F C R, mas maganda.
Pero kung ang nangyari ay parang hindi naman nadagdagan, bagkus pumayat pa, ay naku po, madalas po nangyayari yan. Pakain ng pakain ng feeds, di naman lumalaki. Ang tips ko po dyan ay magpainom po tayo ng vitamins, no? Gamit ko po ay ProGastro Plus, no? Alam na to ng mga nagpo-poultry, subok na subok na po nila yan, kaya mabilis lumaki yung manok nila. So siyempre, tinry ko kasi kasali ko sa mga group dyan eh.
Gamit ako ng ProGastro Plus dahil sa sisiw ko to.
<laughs> Ang kagandahan po kasi sa vitamins na to, no, hindi siya napapanis. Kasi alam naman natin yung ibang vitamins, lalo na yung powder, eight hours lang panis na. Isa pa sa nagustuhan ko dito, no, meron siyang probiotics, no, na tumutulong para ma-increase yung absorption ng nutrient. Ibig sabihin, yung nutrition ng feeds, no, mapupunta sa manok at hindi nila basta itatae lang. Yan po kasi yung madalas na nagiging problema eh, kasi pakain ng pakain, tinatae lang din ng manok. Eto, baka ngayon nyo lang marinig, no, meron tong prebiotics. Hindi siya probiotics, sa prebiotics. Yung prebiotics po, eto naman po yung pagkain ng mga good bacteria. So hindi lang to basta pina-increase yung good bacteria sa loob ng manok, pinakain niya rin. So dumadami yung good bacteria.